Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katindera. So, good afternoon and welcome dito sa ating YouTube channel. Okay, medyo matagal akong hindi nakapag-upload. Mga nakadalawang araw yata wala tayong upload. So, time check, ayan, 2:48 at ngayon ay March 1. So, March 1 pala ngayon. May ano ako mamaya, mag-unbox ako mamaya. May binili ako ng mga candy, pero ayan, mag-ano muna ako, magdi-display muna ako ng mga plastic. Yung iba andun na, nakapag-display na ako kanina. So, samahan niyo muna ako mag-display. Ayan, ng mga paninda naming mga plastic dito. Okay, so ito ay 3x10. Ayan, mga 3x10. So, ganito lang ako magsabit ng mga plastic namin. <laughs> Ayan, straw lang siya, straw tali. Okay, tapos ito, gumawa lang kami ng ganito siya, parang aguha. Aguha tawag dito. Tapos ayan, ilagay natin yung straw dito sa may butas. So, ayan na siya. Okay. Ah, mainit. Ay. Ay. Balita. May team ako sa So, tapos na ako mag-display. Ito na yung mga dinisplay ko. Ayan. 3x10, 4x12. Ito kanina, hindi ko lang siya na i-vlog. Ayan. Tapos, may di-display pa kasi ako. Ayan, may di-display pa ako. Ayan, oh. Ayan. Pero, mag-unbox muna tayo ngayon. Kasi may nabili ako ngayon ng mga candy. So, kailangan ko kasi magtinda ng mga candy dito sa tindahan kasi pangpahatak ko yon <laughs> sa mga bata. At madami bumibili dito kung may mga bago kami na mga candy. Kailangan pabago-bago yung mga paninda kong candy para mas pupuntahan kami ng mga bata. Okay, so, ayan, mag-ano muna tayo, mag-unbox. Okay, so may i-unbox muna sa inyo itong mga nabili ko na mga candy. So, hindi muna ako sa online ngayon. Sa city muna tayo bumili ng mga candy kasi parang napapamahal ako sa shipping fee sa online. Pero may mga gamit ako na dumating kanina. Pero bukas pa yun mapupunta dito sa akin kasi nasa island nga ako. Tsaka siya pala yung mga ano, yung na-vlog ko na rainbow gummy or sour gummy, yung rainbow gummy belt. Sobrang mabenta siya. Naubos na talaga. Ayan, wala na akong stock.
Oh, ubos na. Ubos na. Wala na talaga. As in. Tapos, grabe, ang mahal na niya. Tapos, kulang na yung stock sa mga online app, sa mga app. Sa Shopee, wala na. Ang mahal na doon. Nakikita ko is 410 pesos na. Tapos yung ibang mga yung mga ibang shop ay naka-sold out na sa kanila. Sobrang mahal na. Grabe, biglang nag 410. Kasi mabili kasi yun eh, yung Rainbow Gummy dito sa tindahan. Sobrang mabili. Sa city, wala rin stock. Sa hindi ako nakabili. Ayan o, wala kasing stock sa city. Di ko alam kung anong nangyari sa gummy, Rainbow Gummy na yun, na nag-increase na yata, baka magtataas na yun. So baka hindi na siya pwede sa dos. <laughs> Baliktarin ko lang yung camera para mas makita ninyo yung i-unbox natin ng mga candy. Kunti lang naman yung mga candy ko. Nasa 1,000 mahigit lang. Okay, so ayan, may bumili, so balik tayo. So dito tayo, ilapit ko yung ating camera para mas makita ninyo. So ito yung resibo. Ayan. Ano lang to, 860. Tapos ito, tag 110, so apat ito. Bali, 400, 1, 2, 3, 440 siya. Bali, 1,000 plus mahigit lang. Okay, so dito tayo. Ayan. So ito, apat lang. Ito, mga super gum. Wait, may nabili Dallas. So, dito ko nilalagay yung mga candy-candy ko. Ito na lang yung gummy ko. Pero mayroon ako gummy bukas. Yung sinasabi ko sa inyo, yung mga licorice, asa na yung mga ano ko. Eto, wala na eh. Wala nang laman eh. Yung mga ganito siya. Oh, wala na. Ubos na. Sobrang mabenta yan. So, konti na lang yung paninda kong candy. Kailangan may bago na naman tayo. Kaya bumili na ako. Konti lang yung binili ko kasi hindi ako yung pumunta dun sa store. Mas maganda kasi pag ako talaga yung napunta dun. So, ayan, mayroon ako super size gum. Tanggalin nga natin sa plastic. Yan. So, dalawang super size gum. Tag 110 ang bili ko nito. Ito, red berry bubble gum din. Ayan, same 110. Yan, apat lang. Tapos ito, bumili ako ng Choco Shot. Choco Shot, Choco Shot, Choco Shot. Magkano bang Choco Shot? Ay, 125. Ayan, 125. Dito ko muna lagay sa lapag. Tapos, sour crunchy. Hinahanap ko yung ano, sour head kasi yun ang mabenta sa akin. Pero parang same lang naman ito sila. Sour crunchy, magkano ba si sour crunchy? So, 125 din. So, 250. Ay, oo, bali 250 kasi dalawa. Tapos, eto, ay, mabigat. Nata de Coco. Nata de Coco is 130. Tapos, ang laman ay 30 pieces. Ayan. Ay, dati nakabili ng Nata de Coco pero nakagarapon siya. Eto, iba dito.
Kaya ko lang din naman binili to kasi <laughs> dahil sa lagayan. <laughs> Maganda kasi yung lagayan, oh, may takip. So, pwede lagayan ng kung ano-ano. Ayan. Makabenta ko nito ay tag 5 pesos. O 5 pesos kasi may ano ka na, may, magkano ba pag 5 pesos? So, 30 is 150. Puhunan is 130. So, ay, 20 pesos lang pala ang ano natin dyan. Tubo. Liit lang. And eto, mayroon ulit ako fruit flavored lollipop. Mga labubu, labubu. Labubu yung ano, mga drawing, labubu. 20, 50 pieces. Ito naman, bili ko nito, mas mahal to kasi malaking lollipop. 220, ayan, 220 pesos. Benta ko nito ay siguro 6 pesos. 50 pieces. Mamaya kung kaya 5-5. Pero kung hindi, 6 ko. Kasi dati nagbenta ako nito tag 6 kasi hindi siya kaya sa 5 pesos. Kaya lang medyo mas mahal yun yung dati kasi 280 yata bili ko nun. Hindi ko alam kung same ang lasa. Kasi dati yung benta ko na ganito, hinahanap ngayon ng mga bata tas estudyante, mabenta siya. Masarap daw. Tapos eto, ay, maliit pala tong gluten. Ay, kaya pala siya mura kasi maliit pala to. Ayan, ganito lang pala kalaki. So, nagtry ako ng latsaw, di ba? Kasi naman, trending tong latsaw na to. Sa online, nagtaka ako, sabi ko, bakit ito ay mura lang sa kanila? Ito, oh. Gluten latyaw. Ano yun? 155 ba yan? 155, 135. Di ko alam kung 155, 135. Ayan, oh. Ewan ko kung 135 ba yun or 155. Kung 135, mura siya. Kasi sa online, nakita ko to, ang mahal dun, 180 yata, 30 pieces. Kasi ito, 30 pieces din naman ang laman. 20 grams. Di ko nga lang alam kung ilan grams yung nakikita ko sa online. Pero same sila. Ayan o, 30 pieces. Ay, wala dito nakalagay na 30 pieces, 20 grams. Asan ba? Paano ko malaman kung 30 ilan? Ano, 30 pieces to sabi. Ayan o, wala naman nakalagay dyan. Expiration date, 2026. Matagal pa siya. 2026 pa. Walang nakalagay kung ilan piraso. Ewan ko, di ko naman makita ilang piraso na, no. Nakalagay kasi sabi nila is 30 piraso, pero wala nakalagay dito. Baka sa online is baka malaki. Kasi sa online parang malaki siya. Benta nila dun is 10 pesos. O, try ko to. Buksan natin kung anong laman niya. Ngayon lang kasi ako nag-ano nito, nag-try. Sabi kasi nila masarap. Trending kasi siya sa ano, sa online. Ako, sa Black App at saka sa Orange App nandito to. Lalo na dun sa Black App yata. Ay, ganito pala siya, maliit. Ay. Ah, iba. Naamoy ko siya. Ganito pala to. Baka siguro yung malaki yun, yung tag 10 pesos na sinasabi nila. Ayan oh, yung latsaw. Ewan ko ba kung ito talaga yun. <laughs> Baka mas malaki dun. Bentahan nila kasi dun is 10 pesos. Baka mas malaki yun dito. Ito kasi maliit. Try natin. Nakita ko kasi ito eh. Kaya hindi na ako nag-order sa online. Kasi mahal sa online.
Mahal ng shipping fee dito sa lugar namin. Nasa, ano yata, nasa 100 pesos. Ay, same pala sila lahat. Isa lang yung kanyang design. Kasi doon, may mga iba-iba. Try ko next yung spicy. Mabango siya. Ang bango niya. <laughs> Baka malaki yun sa ano, doon sa online. Kasi doon ay 10 pesos bentahan kasi nila. Baka mas mataas yun kasi kaya 10 pesos. So, ito lang yung nabili ko. Mga candy-candy. Buksan natin tong ano, yung nata de coco na to. Naano lang naman ako sa ano, lagayan. <laughs> Ah, di ba may takip pa. Pwede natin lagyan kung ano-ano lang. Pwede nga lagyan ito ng coins. Mga coins yata pwede dito. Oh, pwede lagayan ng benta. Ito pala, lychee. Ah, ito pala yun. Siguro masarap ito pag malamig. Kasi dati nagtinda ako nito pero iba. Garapon yung lagayan niya, hindi ganito. Dami nabili. Masarap siguro to. Ayan, iba-iba yung flavor. Grape. Ah, wala. So, may ano naman ako, may bago na naman. Kailangan kasi may bago-bago para yung mga bata magsasawa kasi sila pag palaging yung tinitinda natin, kailangan may bago silang nakikita dito sa tindahan. Kaya bumili ulit ako. Ayan. So, eto, nagtinda na ako niyan. Eto dati, iba, iba lang yung una, pero same sila nata de coco. Yan yung pinakabago. Gluten, try natin. Tsaka matikman ko nga din yan. <laughs> Na ano na din ako. Okay, so ito lang yung ano ko. Ito lang yung nabili ko ng mga candies. May bago na naman tayo ng mga panindang candy dito sa tindahan. Ito mga bubble gum. Mabenta kasi ito eh. Ito, malaki pa yung ano nito, tubo. Dos yung binta ko dyan. Ay, ano pala? O, pag isa dos. Tatlo, ano yan? Tatlo, 5 piso. So, malaki tubo dito. Okay. Okay, so ayun mga kasari. So, yun lang yung na-share ko ngayon, yung mga binili ko lang na mga candy, na mga kung ano-ano para sa mga bata. So, wala ako masyadong upload. Siguro dalawang araw ako di nakakapag-upload, di ako nakapag-video. Kasi ito yung ginawa ko, nag-display ako ng nag-display. Kasi natatagalan ako kung mag-video pa ako, hindi siya matapos. Kaya wala muna akong video-video ng ilang araw. So, ngayon lang ulit tayo magvi-video kasi hindi na ako masyadong busy. Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming salamat sa inyo. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe nyo na yung channel natin para maka 1K na tayo dito. So, good afternoon sa inyong lahat and happy selling sa ating mga kasari and mga katindera dyan. Bye-bye!